Karinderya ng mga Aswang.
Sa gilid ng isang liblib na baryo sa bundok ng Panay, may isang kalyeng hindi nakikita sa karaniwang mapa. Iisa lang ang ilaw, isang kumikislap na lampara sa harap ng karinderyang gawa sa lumang kawayan at kalawangin na yero. Nakapaskil sa karatula, Karinderya ng mga Aswang bukas sa gabi lang. Marami ang nagkwento tungkol dito, pero walang nagbalik para magpatunay. Hanggang isang gabi, dumating si Elias, gutom, pagod, at basang-basa sa ulan. Wala siyang ibang makitang masisilungan kaya pinasok niya ang karinderya. Pagpasok niya, may apat na babaeng nakaputi at mahahaba ang buhok. Maputla ang balat na parang walang dugo, at ang kanilang mga mata, kulay apoy. Umupo ka, sabi ng isa sa malamig ngunit matamis na tinig. Sumunod siya. Sa lamesa, may mainit na sabaw, mabango, pero may kakaiba. May nakalutang na matulis na bagay, tila kuko ng tao. Tao ba to? Pabulong na tanong niya sa sarili. Hindi, sagot ng babaeng nakatayo sa likod niya, kahit hindi naman siya tinatanong. Hindi tao, dating tao. Nagtindig ang balahibo niya. Ang mga kasama niyang kumakain ay hindi nagsasalita. Nakapako ang tingin sa kani-kanilang mangkok. Ang isa, nanginginig habang hinahalo ang sabaw, ang labi nangangitim na, parang wala ng buhay. Humakbang papalapit ang isa pang aswang, dala ang sandok. Kumain ka, bago ka ang maging pagkain. Kumalabog ang dibdib ni Elias. Tumayo siya para tumakbo, pero napansin niyang sarado ang pinto, higit pa roon, wala na ang pintuan. Ang kinalalagyan nito'y napalitan ng makapal na dilim na parang kumakain ng lahat ng ilaw. Sa bawat sandaling lumilipas, nararamdaman niyang humihina ang tuhod niya. Amoy dugo na ang hangin. Naririnig niya ang mahinang bulong ng mga dating parokyano, huwag kang lilingon, huwag kang lilingon. Pero may malamig na hiningang dumampi sa batok niya. Tapos na ang oras ng mga tao, bulong ng aswang. Gutom na kami. At sa huling sandali bago siya lumunin ng kadiliman, nakita niya ang nakasulat sa sahig, gamit ang tuyo at namuong dugo. Lahat ng papasok dito ay hindi na makalalabas pa. Nanginginig si Elias habang nakatitig sa nakasulat sa sahig. Lahat ng pumasok hindi nalalabas. Hindi niya namalayang ang paligid ay unti-unting nagbabago. Ang dingding na yari sa kawayan ay nagiging parang laman na humihinga. Sa bawat paghinga ng karinderya, naririnig niya ang malalim na ugong, tila tibok ng puso ng isang halimaw. Sa gilid ng sahig, may nakita siyang bakas ng yabag, ngunit hindi pang tao.
Tatlong daliri lamang, mahahaba at matutulis, basa pa ng dugo. Wala ka ng oras tumakbo, bulong ng tinig mula sa dilim, hindi na isang babae, kundi napakarami, nagsasabay-sabay, bumubuo ng nakabibinging ingay na pumapasok sa kanyang utak. Biglang nagsindi ang lahat ng lampara sa karinderya. At doon niya nakita, ang mga aswang ay hindi na mukhang tao. Ang kanilang mga katawan ay nagbago. Ang balat ay numinipis, kita ang galaw ng dugo sa ugat. Ang kanilang panga ay bumuka ng napakalaki, lampas sa dapat kayang gawin ng isang nilalang. Sa bawat paglapit nila, amoy nabubulok na laman ang pumupuno sa hangin. Pero, may kakaiba. Sa sulok ng karinderya, nakita ni Elias ang isang bata, nakaposas, umiiyak, may suot na kwintas na kumikislap ng pilak. At sa tuwing lalapit ang isa sa mga aswang, umuurong ito, parang may takot. Pilak, pilak ang kahinaan nila, bulong ng isang matandang tinig mula sa ilalim ng sahig. Hanapin mo ang susi, bago ka pa maging kasunod namin. Sa unang pagkakataon, hindi lang takot ang naramdaman ni Elias. Naramdaman niya ang galit. Huminga ng malalim si Elias. Hindi na takot ang nangingibabaw sa kanyang dibdib, kundi galit. Galit sa masasamang nilalang na kumitil ng maraming buhay, galit sa kadilimang patuloy na nananalasa. Sa ilalim ng sahig, muling nagsalita ang matandang ermitanyo, Gaunt, halos kalansay na lamang, ngunit ang mga mata ay maliwanag at puno ng katotohanan. Ang agimat, pilak ang laman. Iyan ang susi. Ang karinderyang ito'y hindi lugar, buhay ito, at ang puso nito ay nasa kaloob-looban. Sirain mo yon, at mawawala sila. Itinuro ng ermitanyo ang kumikinang na pilak na agimat, nakahimlay sa gitna ng lumang kahoy, tila ito'y nag-aapoy sa liwanag na hindi nanggagaling sa mundong ito. Tinanganan iyon ni Elias, at sa unang pagkakataon, ang buong karinderya ay umungol. Napasigaw ang mga aswang, hindi sa galit, kundi sa takot. Lumapit ang isang aswang, ang pinakamalaki, ang panga nito ay bumuka na parang malalamon ng buo si Elias. Ngunit nang itapat ni Elias ang agimat, umatras ito, nasusunog ang balat na parang tinutubog sa apoy. Hindi ka na biktima, bulong ng ermitanyo. Ikaw na ngayon ang mangangaso. Sumugod ang mga aswang. Sa bawat hakbang nila, kumikidlat ang pilak na agimat. Pumuputok ang hangin, umaalingawngaw ang pagdaing ng karinderya. Hindi na ito simpleng lugar, ito'y halimaw na may laman at puso. Hanggang sa makarating si Elias sa pinakamadilim na bahagi. Isang malaking puso, nakasabit sa gitna ng kisame, nakatali sa mga ugat ng laman at dugo.
Ito ang tunay na katawan ng karinderya. Humiyaw ang mga aswang. Huwag! Kapag nawasak iyon, mawawala kami. Ngunit itinulos ni Elias ang pilak na agimat diretso sa puso. Sumabog ang liwanag. Nagising si Elias sa gitna ng kalsadang putik, sa barangay kung saan siya unang dumaan. Wala nang karinderya, wala nang bakas ng dugo o laman. Sa kamay niya, naroon pa rin ang pilak na agimat, ngunit ito'y tahimik na. Lumabas mula sa mga bahay ang ilang matatanda, waring kakagising lang sa isang masamang panaginip. Lumapit ang isang matandang ermitanyo, hindi nakalansay, kundi buhay, malusog, at marangal. Siya ang nagbantay nung una, nakulong ng sumpa. Salamat, Elias, sabi nito. Sa wakas, tapos na ang gabi. Umihip ang hangin. Ang liwanag ng araw ay sumikat sa bundok ng Panay. At sa kalayuan, isang karatula ang dahan-daang naglalaho sa hamog. Karinderya ng mga aswang sarado na magpakailanman.